Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Ah, sa May fourteen, magbabakasyon ako.
Yeah.
So alam mo na.
Shanaia Gomez nagulat sa pag-alis ni Edward Barber. What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest na naghatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Gulat na gulat nga itong si Shanaia Gomez sa sinabi ni Edward Barber dahil, ayan, sa muli niyang pagbabalik sa I Want ASAP ay siya namang pag-alis ni Edward Barber. At eto pa ang kinagulat ni Shanaia Gomez, ang araw na pag-alis ni Edward Barber ay yun ding araw ng kanyang kaarawan. Kaya naman, ayan, laking pagtatampo ni Shanaia Gomez at nag-request pa siya kay Edward Barber na i-move ang kanyang pag-alis dahil nagkataong kaarawan pa niya ang pag-alis ni Edward Barber. Heto, panoorin at pag-usapan natin ang nasabing video.
Ang galing niyo ah, ang galing. Sabi ko talaga, sabi ko, is this the revenge? The revenge of the
At ang sagot sa tanong mo, yes.
Oh.
<laughs> This is
Yes.
hat. I like your hat.
Welcome back. Spelling Bee, that's the I'm showing my support uh, for the recently finished uh, Spelling Bee musical.
Yeah. Oo.
But Shanaia, anong feeling mo
O, di ba? Kung matatandaan nyo, ang Spelling Bee ay dyan nagkasama muli si Maymay Entrata at Edward Barber. Ang Spelling Bee po ay isang event yan sa kanilang church, sa Favor Church, na kung saan ay dinaluhan ito ni na Maymay Entrata at Edward Barber at isa po sila sa mga contestant ng nasabing event ng kanilang church na Favor Church. O siya, siya, ayan, nag-ano lang ako, nag-recall lang ako sa hindi po nakakaalam tungkol do sa Spelling Bee na sombrero ni Edward Barber. Ayan, yun po ay uh, isang event sa kanilang church. Ayan, na kung saan po ay kasali itong si Maymay Entrata at Edward Barber. O, siya, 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 siya. Ipagpatuloy na natin ang nasabing video.
Uh, spelling bee musical.
Oo.
But Shanaia, anong feeling mo ngayon?
Oo nga.
Uh, prank.
<laughs> You got pranked!
Actually, may halong galit, may halong kaba, may halong...
Wait, guys, guys, galit daw siya, galit daw siya. Alis, alis tayo ulit.
Oo. Alis muna tayo.
Alam mo na, alam mo na, alam na, alam na.
Sige, muna na.
No!
<laughs> Now we love you, Shai.
Oh my gosh, and I must say, they were in on it the whole time. Squadmate, share ko lang, I entered the Zoom.
<laughs>
Ako lang, I was the only one in the Zoom. Tapos sabi niya, um, we have a bit of bad news. Sabi ko, bad news? Oh my God, I've been gone. They're kicking me off the show. Ganon.
<laughs>
<laughs> Tapos sabi nila,
Really?
Grabe.
so totoo lang. Yes, sabi ko, I'm so sorry. I will never go on vacation ever again. <laughs> Tapos sabi
Ayan!
Wow.
Grabe. Kasi dapat kasama kami.
Sabi ah, sabi mo ah.
Sabi niya! Sabi niya.
Sabi niya eh.
hindi. Tapos sabi nila, wala silang lahat. Sabi ko, oh, okay. Balik tayo sa Shy Want ASAP.
Oh, yun na nga. Sa muling pagbabalik, ayan ni Shanaia Gomez sa I Want ASAP, dahil nga nagbakasyon nga itong si Shanaia Gomez, ay naisipan ng I Want ASAP Squad na i-prank itong si Shanaia Gomez. O, di ba nakakatuwa ang closeness ng I Want ASAP Squad. Talaga namang masasabi mong isa silang magbabarkada na talaga at very close na sila sa isa't isa to the point na pinaprank na nila ang isa't isa. Ganyan nila na miss si Shanaia Gomez sa I Want ASAP Squad. O, siya siya, ipagpatuloy na natin ang nasabing video.
Tayo sa Shy Want ASAP.
Pero, uh, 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 what I have to say, in fairness kay Shanaia, kahit nangyari yun, if totoo man or hindi, she didn't complain at all.
She's ready.
Tinuloy niya pa rin as if siya lang mag-isa ngayon.
Nope. Oo.
Kaya maraming
Yeah.
Pinasa niya yung buong
To do her job.
I love I Want ASAP. Hello.
Sang-ayon naman ako dyan kay Jeremy. Talaga namang uh, very professional itong si Shanaia Gomez. Dahil mag-isa lang siya sa I Want ASAP nung umpisa ng I Want ASAP Squad. Dahil nga prinank ni na Edward Barber si Shanaia Gomez. Kunyari silang tatlo naman ang nawala dahil nga matagal na nagbakasyon ito at nawala si Shanaia Gomez sa I Want ASAP Squad. At talaga namang very professional at hindi siya nagreklamo sa staff, di ba? Sa management, bakit siya lang mag-isa, bakit hindi kumuha ng replacement, di ba? Talagang very professional at uh, hindi mareklamo si Shanaia Gomez. O, oh, siya, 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 siya.
Ipagpatuloy na natin dahil nga matagal natin naging topic ang pag-alis. O di ba, ang pagbabakasyon ni Edward Barber sa Korea. At ayan nga ay sinare, shinare na ni Edward Barber sa I Want ASAP Squad na nagpaalam siya kay Miss O na isang, isang ano lang, isang episode lang sa I Want ASAP ang mawawala siya. At pupunta nga raw siya ng Korea na meron daw siyang dalawang kasama. At eto nga, ayan, sinabi na ni Edward Barber kung kailan siya aalis. O, kung kailan siya pupunta sa Korea. At eto nga, panoorin natin ang nasabing video.
Love I Want ASAP. Hello.
Wow!
Shy, dahil dyan.
Sige, never ka magbakasyon ulit, ha?
Aw.
Sa May fourteen, magbabakasyon ako.
Yeah.
So, alam mo na. <laughs> Shy, one.
Ah! Why are you leaving on my birthday?
On Hello?
Hala.
Hello?
La, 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 la. Birthday pa niya, Edward.
I- I-move mo, i-move mo.
Resched, resched.
Ah! <laughs> Nag-college kasi ako eh. <laughs> Pwede ba ako magbakasyon bago mag-college?
Oh my God, guys, I love you guys so much.
No. Oy, but we have to give a special shout out to uh, Ate Olive, Kuya Danny, Kuya Awol.
<laughs> Oo. Yeah.
Yes.
Grabe, ang galing nilang umarte. Sabi ni Kuya Awol, uh, Ate O, are we gonna have to get a new uh, kapalit for voice, the voice uh,
So realistic.
Oo.
later for Jeremy?
<laughs>
And I was like, wow. <laughs> At ganun talaga magsalita si Kuya Awol, ah.
Yeah.
Not a hint of Tagalog in his, in his life.
All English, all English.
All English yun.
Full English.
<laughs> Pero ano, <laughs> Shai, we love you. Uh, thanks for soldiering through. But we have so much happening in our episode today, guys.
Yeah. Mm.
I know there's a lot.
Oh, ayun, confirm na nga. May fourteen ang pag-alis ni Edward Barber papuntang Korea. Eh, ano bang gagawin ni Edward Barber sa Korea? At bakit siya pupunta doon sa May fourteen? Eto nga, nasagap natin sa mga social media, sa Twitter, sa ka-churchmate ni Edward Barber na itago na lang natin sa pangalang Angel. Ayan. Ayon sa kanya, and I quote, ayan, "Wow, so amazing question, Edong. So much proud of you. Nagulat ako sa'yo. Pastor James called you. Ha ha ha. Anyway, so much proud of you. Happy trip in favor Korea." Ayan, soon. Ayan. Hashtag family night, hashtag favor church. Ayon. Ayon nga sa kanya, ayan, kay Ma'am A, ah, tinago natin sa pangalang Ma'am Angel, ay pupunta si Edward Barber sa Korea dahil, ayan, Tungkol ito sa kanilang Favor Church. Kaya siya magpupunta ng Korea sa May fourteen. At eto nga, eto nga, maraming salamat ayan sa ating madlang people na nagko-comment dito sa ating mga video. Ayan, shout out to you, to ma Madam Maria. Ayan, ayon sa kanya, may bagong Favor Church sa Korea, managed by Pastor. He will visit his churchmate in Korea. Ayon, meron palang, ayan, magkakaroon pala sa Korea ng Favor Church. Meron na sila doong, ayan, simbahan. Magkakaroon na pala, o ayan, ng simbahan sila sa Korea. At iyon ang pupuntahan ni Edward Barber. Bibisitahin niya ang kanyang mga ka-churchmate. Ayan, tuluyan na bang? Ayan, ayan, tuluyan na bang magiging pastor itong si Edward Barber? At very proud naman ako kung mangyayari iyon, di ba? Sa murang edad ni Edward Barber na twenty-three years old, ayan, going to twenty-four, ayan, sa July, ay isa na siyang pastor, di ba? O magiging pastor na at talaga naman ang kanyang pananampalataya kay Papa Jesus. Ayan, talagang lalong nagiging strong, di ba? Sa kabila ng two thousand twenty, di ba talaga namang sinubok ang faith ng isang Edward Barber sa dami ng basher na sumisira sa kanya, di ba? Gano'n naman talaga eh, habang lumalapit ka kay sa Panginoon, habang ano, lumalapit ka sa Kanya, habang nakikilala mo siya, mas lalong maraming pagsubok ang darating sa buhay mo. Hindi dahil para pahirapan ka ni Papa Jesus na ating Panginoong Hesus Kristo, kundi para malaman niya kung hanggang saan ang iyong pananampalataya at pagtitiwala sa Kanya, na nalampasan naman ito ni Edward Barber. Very good ka dyan, Edward Barber. O, siya, siya, siya. Mga kamarites, maraming maraming salamat. Ayan, sa pag-share mo, Madam Maria, ayan, Teresita, ayan, Borja, ayan, sa pag-share mo na si Edward Barber ay bibisita sa Korea sa May fourteen. Ayan, confirm na, sinabi na ni Edward Barber. Bibisita si Edward Barber sa Korea para bisitahin ang kanilang Favor Church doon. At ika, sabi nga, ayon nga kay Edward Barber, ay isang episode lang naman daw siya mawawala sa I Want ASAP Squad. O siya siya, mga kamarites, ayan, madlang people, ano ang inyong masasabi? Ayan, kung tuluyan na ba itong magiging pastor si Edward Barber sa kanilang Favor Church? Ayan, i-comment nyo na yan kung gaano kayo ka-proud sa isang Edward Barber at atin yan babasahin sa aking mga susunod na video. O, paano madlang people? Ako po muli si Josefa.
Dito sa Josefa, Anong Latest? Paalam po! Salamat!
Oh, Shai, dahil dyan.
Wow! Sige, never ka magbakasyon ulit, ha?
Ah.
Sa May fourteen, magbabakasyon ako.
Yeah.
So, alam mo na.
<laughs>
<laughs> Shy, <laughs>
Ah! Why are you leaving on my birthday?
Hello?
Hala.
Hello?
La, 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 la. Birthday pa niya, Edward.
I- I-move mo, i-move mo.
Risked, risked.
Ah! <laughs> College kasi ako eh.
<laughs>
<laughs> Pwede ba ako magbakasyon bago mag-college?